Ako kasi, Kap, naniniwala po ako na hanggat tayo po bilang mga mamamayan, meron po tayong boses para ipaglaban po kung ano po yung tama. Tingin ko, Kap, we have the power din po talaga to ask for accountability para sa ating mga government officials. Hindi lamang po sa mga nakatataas. Of course, this goes down to the very smallest unit po ng ating gobyerno, which is the barangay.
Yeah.
Na ito pong issue na ito, yung pong pera po na naibubulsa po ninyo, lahat po yan ay para po sa ating po mga Pilipino na talaga naman po dapat kaawaan na, Kap, dahil po napakarami pong naghihirap po ngayon. At yung pong pera na yun, pinaghirapan din po ng mga nagtatrabaho.
Yeah, totoo.
Kaya naman po ay sana po itigil na po yung mga ganyang gawain, Kap. Dahil of course, meron po tayong mga mamamayan na kakarampot na lamang po ang naiuuwing pera sa kanilang mga pamilya.
Dahil yung 12% VAT na binibili, na kasama doon sa binibili nyo, yung pala ay mapupunta lamang sa ghost projects.
At lalo na po dun sa ating po mga workers na araw-araw po na pumapasok sa kanilang trabaho at nahihirapan po lalo na po sa mga panahon ng sakuna, Kap, na pagpapasok na lamang po sila sa trabaho, kahaharapin pa po nila yung mga napakalalim po na baha, masisira pa po ang kanilang mga kabuhayan dahil po doon.